Ayan guys, so dito sa lugar namin, parang araw kasi yung People's Park namin talagang pangkalahatan yan. Andyan ang mga kainan, kaya napaka sarap baga pag hating gabi na dahil andyan na yung mga tindahan ng pagkain, lalo na dito. Yan, pinipilahan nila yung ano, yung lugar na to. Ano kaya meron dito? Ayan guys. Yan mga ka-idol. Anong pagkain kaya dito? Ah, fried chicken pala. May 52. May fried chicken pala dito. Ayan, fried chicken. Ayan pala yung ano oh. May 49, may 12, may 30, may 8 pa. Lumpia. May 10 pesos. Ito pala yung pagkain nandito. Ay pa, mura din. Mura din naman. Meron din dito mga ano. Yan, meron din mga ihaw-ihaw. Habang may nagbabasketball sa People's, yan ang People's Park ng aming lugar, guys. Tapos dito naman, ang burger, ayan. Ayan si Olin Onel Virtual, kapila sa burger, Angel's Burger. Hello, at ito naman si Poging Bagsik na mahilig sa burger. Shout out. Oh, yan. Parang araw, ano? Yung gabi parang araw. <laughs> Masakit na yung tiyan niya, kaya kailangan niya ng burger. <laughs> Burger ang kailangan niya. Ah, meron pa siyang, ano yan? Poka right? Pokati? Pokati. Kaya parang paggabi, masarap yung pakiramdam na lumabas, mag-unwind, ganyan. Kasi sa araw, napakainit eh. Kasi andito paglabas na, nandiyan na marami ng mga tindang mga pagkain. Kaya open business ba? Magandang mag-business paggabi. Kasi nandyan na yung pwede ka nang makapagtinda kapag ka, hindi ko lang alam kung may bayad baga ang pwesto dito sa gabi.
O, kaya shout out po dyan. Mapagpalang gabi sa lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo guys. Panonood and please click the bell button for more update po. And kay Sir Vico. Yan yung pahulugan ng mga ano, motor. Ano ba, burger or putlong?
Burger.
Ay, gusto daw niya putlong. Pa, nakapag-order ka na? Nakapag-order ka na? Hindi na pwedeng ano yun. Nakapag-order na si papa mo. Burger.